Sana all na lang talaga.
O, di ba? Pero hindi pa tapos.
Oh, damit mo.
Wow! Wow, thank you!
Kasi, ito.
Ako, meron din ako.
Oh, ito sa'yo.
Ay, sa, wow.
May, oh, terno din.
Terno din.
Tapos, mayroon pa nito.
Ay.
Ayan mga ka-wonder, kasi may nagbigay na naman sa atin ng regalo. Grabe. Na-miss ako talaga kasi hindi natin inaasahan tong mga regalo na to. Actually mga ka-wonder, wow, actually. <laughs> Naka-English tayo. Mayroon pa dun sa kwarto kasi mga ka-wonder, syempre, sa sobrang dami rin nagbibigay ng regalo sa atin, syempre, isa-isa lang yung uh, uh, binubuksan natin, hindi pwedeng pagsabay-sabayin. Mayroon pang isa doon sa kwarto, saka na lang yon. Ito muna ang unahin natin. Ma'am, maraming maraming salamat po, Ma'am Rose Bakay Bersaba. Sa pagkakaalam ko mga ka-wonder, taga Cainta, Rizal to. Yung ano siya, may, uh, may store siya sa Cainta. Ayan, maraming maraming salamat po sa napakaraming regalo na ibinigay niyo sa Wonder Family. At sa balita ko, hindi lang sa Wonder Family, buong team Wonder Family, sila Marites Vlog, si Wonder Nanay Vlog, binigyan niya rin po ng isang bundle na damit. <laughs> Grabe, di ba? Grabe makapag, makapagbigay ng regalo si Ma'am Rose Bakay Bersaba. Kasi, oh, isang bundle talaga. Ngayon mga ka-wonder, i-unbox na natin siya. <laughs> I-unbox, kitang-kita naman. Kaso mga ka-wonder, hindi pa naman na, hindi pa namin nakita yung loob nito, kaya bubuksan natin. Tapos, syempre, bigyan natin si, ano, si Wonder Kasambahay Vlog, si Wonder Woman Vlog, tsaka si Wonder Kuya. Sakto, andun sila naglalaba. Ayan, maraming maraming salamat po sa mga nagbibigay ng regalo sa Wonder Family. Grabe. Ano, pinapaiyak niyo po ako. <laughs> At yun din pala mga ka-wonder, kung nakikita nyo, uh, hindi kami laging magkasama ni Wonder Daddy kasi busy siya, may inaasikaso siya. Malalaman nyo soon, surprise! <laughs> Ay, ito, oh, mga ganito mga ka-wonder, ang maganda. Ah, mga terno-terno siya! Ayan, oh. Oh, di ba? Terno-terno ang ano niya, oh. Oh, di ba? Ah, terno-terno talaga siya. Oh, di ba? Ang gaganda. Marami na akong ternong damit. <laughs> Sana all. <laughs> Tapos meron siyang dress, oh, di ba? Louis Vuitton L B. Oh. <laughs> Oh, te mga terno siya mga ka-wonder. Wow po, maraming maraming salamat po. Sobrang dami nito. Grabe. Saan na ba yun? Yan. Oh, mayroong ano siya, oh. Oh, ang ganda. Tapos mayroong short. Oh, ang ganda. Ang ganda nitong short mga ka-wonder, oh. <laughs> Ang dami nito, ma'am. Maraming maraming salamat po. O, di ba? <laughs> Hindi na kami bibili ng damit namin sa sobrang daming nagbibigay. <laughs> Hindi na kami bibili ng damit namin. Sobra-sobra na. <laughs> Oh. Bibigyan ko rin si ano ko to, yung pamangkin ko. Ah, ano pala to? Spaghetti rin. Wow. Oh, mayroon siyang ano, ano to? Oh, bagay ko pa naman yung mga ganitong isuot kasi ano ako, sexy. <laughs> Ang dami! Ito kay, alam ko, eh, siguro ito yung kay Wonder Daddy kasi sabi nila, mayroon daw kay Wonder Daddy, oh, t-shirt. Ang ganda. Pero bit ko yung t-shirt, oh. <laughs> Ang ganda niya. Ang dami nito, grabe. Magkano na to pag bibili mo? Hindi lang to isang libo. Oh, may terno pa, oh. May isang sulat siya. <laughs> Wonder Family. Oh, di ba? Oh, di ba may terno din siya na ano, pajama at saka ganito. At alam, siguro tag-isa kami dito ni Wonder Daddy. <laughs> Kasi dalawa siya eh. Oh. Ayan na. Meron, oh, di ba? O, sakto sa pamangkin ko to kasi ay, hindi, hindi kasya sa akin to eh. Kasi sexy ako eh. Pero tong t-shirt sana kasya sa akin. Yung pants lang ang hindi. Oh, di ba? Ayan mga ka-wonder, kasi pupuntahan natin sila ano dun sa labas kasi naglalabas sila. Bibigyan din natin sila, i-share natin yung blessing na natanggap natin. Tara na, let's go. Ayan mga ka-wonder, tara na, ibigay na natin to, <laughs> di ba? Kasi andun sila naglalaba mga ka-wonder sa labas. Kasi nakapunan silang naglalaba kasi si Wonder Woman Vlog, nag-aaral yung anak niya, kaya tanghali sila nakakapaglaba kapag may pasok. Wait lang. Yung salamin ko nag, nag ano siya. Ayan mga ka-wonder, tara na. Ibigay na natin to. Saan ba yan? Asan na sila? Asan na yung mga yon? <laughs> Wonder Woman Vlog. Halika. I Wonder Kasambahay Vlog. Halika. Ayun si Wonder Kasambahay.
Wow, sana all.
Sana all! Nagpapariban!
Siyempre. <laughs>
Sana all na lang talaga.
O, di ba? Pero hindi pa ito tapos.
Oh, damit mo.
Wow, sana all. Thank you, Wonder Mommy.
O sabihin mo, thank you, Ma'am Rose.
Ba Bakay.
Ano yon? Rose Bakay?
Oo, Bersaba.
Bersaba. Maraming
Thank you po, Ma'am Rosa Ba ay, Rose Bakay Saba. Ayan.
Bersaba?
Bersaba.
<laughs>
<laughs> Sorry po, nagkakamali. Ayan, thank you po.
Ayan, thank you.
Ay.
Ay, ito rin. Ayun si, ano, si Wonder Kuya. O, asan yung gusto mo dito, Wonder Kuya?
Pwedeng mamili.
Ito spaghetti to eh. Alam ko wala ka pa to eh. Mayroon ka nito dito oh.
Wala. Yan, meron ako niyan.
Mayroon ka nitong yellow no?
Oo, meron. Wow, thank you!
Kasi, ito.
Meron din ako.
Ito ba o ito?
Meron. Yan ang wala.
Ito?
Meron ako niyan.
Ito, itong brown.
Oo,
Oh, sige.
Thank you.
Yan. O, di ba may pamasyal na sila? O, i-share natin yung blessing na natanggap natin.
Pwede.
At saka, siyempre, halika dito, Wonder Woman Vlog at yung anak mo. <laughs> Nakaano. O, ito sa'yo.
Ay, sa, wow.
May, oo.
Terno din.
Terno din. Tapos, mayroon pa nito.
Ay.
Tapos meron akong ganyan.
Ay, thank you, Ma'am Rose, sa blessing.
Meron akong ganyan. Mag ano, mag, parehas tayo magsuot.
Ay, this pala to.
Oo. <laughs>
Wala ko damit lang yan.
Oh, dress.
Thank you. Binigyan kami ni Wonder Mommy.
O, di ba? Mayroon na silang damit. Ay, bilisan nyo at umuulan na.
Oo nga. Andiyan na yung ulan. <laughs>
<laughs> Ayan mga ka-Wonder, maraming maraming salamat. Especially kay Ma'am Rose Bakay Bersaba na taga Cainta. Maraming maraming salamat po at God bless at more, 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 more blessed to come sa iyong negosyo. Maraming maraming salamat and see you again in our next vlog. Bye-bye!